Guys, gawa tayo ng angkla ng lambat. Lambat na pang alimasag. Yung tubo sa kabilya ang gamitin natin. Kunin natin yung tubo sa dalawang piraso lang gusto ng may-ari. Kasi sobrang ng sumahaba niya, pero putulin natin. Mga tatlong parte siguro. Pero yung dalawa lang ang gamitin natin. Putol ko lang yung kanyang bakal, kabilya. Natin doon. Welding natin yung angkla guys. Dati kasi yung pag gumawa kami ng angkla, ano nga welding, pinapasok lang namin sa loob yung kabilya, tapos pasikipan lang ng kahoy pag di matanggal. Eh ngayon, nauso ngayon yan, welding na. Welding natin para mas lalong matibay. eight inches lang guys yung putol ko ng kabilya kasi kunti kasi yung kanyang bakal. Eh, baka kulang. Kailangan natin kasi yung anong tawag doon, kagat, yung uh, labing dalawa, doseng piraso yung kailangan natin bawat isang angkla kasi tig uh, anim na piraso yung kanyang sipit. Kailangan natin ng doseng piraso na bakal. Hinati-hati lang ay bawat isa mga eight inches lang yung haba.
Basta natin yung welding machine. Oh, mahirap dito. Lipat natin sa kabila. Kaya mahirap. Mahirap. Uh, siguro yung lipat natin itong sa kabila. Ito medyo maganda. Ito yung una nating ilagay. Ito yung pinakamaikli na bakal. Ito yung una natin ilagay kasi yung iba medyo mahaba ng konti. Pero ipantay lang natin sa dulo nito. Para yung dulo nila, yung talim nila pantay-pantay. Di bali ng dito, dito yung naka-welding sa nakakabit sa tubo. Di bali ng medyo may mahaba, maikli. Importante yung dulo ng kanilang sipit. Kaya pantay-pantay yung talim. Isa, ito pangalawa, hati, hatiin. Hati na yan guys. Tapos yung sa gitna ng dalawang yung tig dalawang piraso. Sa kabila dalawa naman para anim lahat. Spot-spot lang muna. Mamaya natin i-full weld pag nakumpleto na yung anim. Hati, tama, tama. Ano yun? Kunti lang yung diferensya nila. Spot lang natin isa pa. Yun, apat na. Doon sa kabila naman yung dalawa. Yung kanyang gap. I-estimate na lang natin. Ito. Ito, yung panghuli. Dito na, anim na yung kanyang sipit.
Katapos nito nating i-spot yung pang-anim, pwede na natin itong i-full weld, ipatibayin yung welding natin para di matanggal. Ilagay kasi ito guys sa dulo ng sa dulo at dulo ng lambat, inilaglag sa laot, merong ganito para kahit na medyo malakas yung agos ng tubig, hindi mawawala yung lambat mo kasi kumakapit ito sa ilalim, sa lupa, sa ilalim ng dagat. Hmm. Full weld na natin lang to para matibay. Pagkatapos nito guys, yung isa, hindi na siguro ako masyadong magsasalita doon kasi i-, nilagay ko na ito sa editing. I-fast forward ko na para di masyadong mahaba yung video. Ganito rin ang paggawa kasi dalawang piraso ito eh. Ganito rin paggawa ng pangalawang piraso. Kaya ilag-, pabilisin ko na lang yan. Lagyan ko ng speed para hindi masyadong haba ang video. Oh, matibay na ito. Baliin natin ito mamaya pagkatapos ng dalawang piraso. Uh, hindi na masyadong mainit, babaliin natin ito gamit yung tubo para magiging umbrella na siya. Maliwanag kasi eleven, mag twelve, mag twelve P M na, eleven A M pasado na. Medyo maganda yung sikat ng araw ngayon. Pero may merong bagyo, baka mamayang hapon mag-ulan na.
Okay na ito, okay na yan guys. Doon man yung isa. Putol muna tayo ng bakal. Isang piraso na lang kasi yung natirang bakal ko, kaya ito, itong isang pirasong na medyo mahaba na bakal. Eh, estimate natin, gawin natin limang piraso para makabuo tayo ng anim na pirasong lahat. Piraso lahat. Anim na piraso kasi kailangan sa isang sipit, isang angkla. Tapos yung pag-cutting ng kabilya guys, medyo pata-, patagilid para medyo matulis yung dulo ng bakal. Ito na guys, dito na natin i-forma yung angkla. Ito lang yung isang i-turo ko sa inyo kung paano gawin ang angkla na. I-bend na yung kanyang mga bakal. Yung isa mamaya, i-fast forward ko na lang yan para di na mahaba yung video dito. Si pareho rin yung gagawin ko doon sa isa. Medyo, may, medyo matigas ng konti. ten millimeter kasi yung kabilya nito, yung bakal nito. Yung magandang klase na bakal. Kita mo yan guys, oh, kay di na masyadong full weld yung pag-welding, pero matibay na yan. Si luto yung pagka-welding yan. Okay, i-bend mo, di yun natanggal yung welding.
Yun guys. Okay na ito. Yun. Ganun din yung isa na yun, oh. Ganun din ang gagawin natin guys. Okay na ito. Salamat sa panonood nyo. Pero yung pagkatapos nito, tanggalin ko yung yung dulo niya, i-grinder ko para di masyadong matalim. Baka kasi matamaan yung balat ng may-ari, sugat pa. Ito guys.